Happy day.
Wow! Wow, sa! Wow!
Whoa, sa! Whoa.
Wow! Sayo, sayo, sayo!
Whoa. Dance moves.
Wow! Ah!
Hey!
Dating PBB housemates na si Lie Reposposa halos paiyakin ang sariling ama matapos niyang gawin ang bagay na ito. Niregaluhan ni Lie Reposposa ng 50,000 pesos cash ang ama para umano sa bukid nito. Sa kanyang latest social media post ay ibinahagi ni Lie Reposposa ang pagbibigay niya ng 50,000 pesos cash sa kanyang ama. Ani niya sa nasabing video ay binibigyan niya ang ama ng pera bilang panimula sa farm nito na taos puso naman umano niyang binibigay dahil may naitatabi pa naman siyang pera. Matatanda ang kamakailan lamang ay naglabas ng kanyang saloobin si Lee matapos sabihan siyang hindi siya nagbibigay sustento sa pamilya niya. Naglabas siya ng saloobin sa kabila ng nahihirapan na siya bilang breadwinner, ay patuloy pa rin siya sa pagbibigay sa pamilya niya kahit paminsan ay hindi na umano niya nararamdamang bahagi pa siya ng pamilya niya. Marami naman ang natuwa sa ginawa na ito ni Lee na pagtulong sa kanyang pamilya.
49! 50!
Thank you, Lord.
Oh. Sayo, sayo, sayo!
Whoa. Dance moves.
Wow! Ah!
Hey!
Hello guys, so for today's video, kinausap ko si Papa kahapon kung ano yung gusto niya. At sinabi niya sa akin na kailangan niya talaga ng pangpuhunan sa farm niya. So naisip ko din na meron naman akong income, so gusto ko na tulungan si Papa. So ayun guys, meron akong 50,000 dito at ibibigay ko to sa kanya dahil malaki naman yung napanalunan ko kagabi. Pumaldo talaga ako kaya sobrang swerte ko talaga sa Apaldo. At ito guys, yan. Ibigay natin yan. So, tatawagin ko pa siya at yan.
Good evening, Paul.
Good evening. Are you okay?
I'm okay.
You're okay?
Very, very okay.
Oh, you're very, very okay.
Yeah.
That's good. Hopefully you're going to be more very okay in a minute.
Yeah. You finish the it?
Yeah, we finished eating, yeah.
Hindi niya alam kung ano yung ibibigay kong surprise sa kanya, no? So, pinag-isipan ko talaga tong maigi kasi hindi talaga basta-basta na kumita ng pera. Pero, deserve naman to ni Papa. So, ayun pa! Meron akong gift dito.
Uy, naghanap na anak.
Oh, 50K! Kasi di ba, nag-ingon ka sa kuang akon, kailangan nimo og pangpuhunan.
Oh, lagi, lagi.
Oh, ito, 50K!
Ay, thank you, thank you, thank you.
<laughs> Oh, na, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7,
Thank you, kayo na.
Gonna be counting forever.
8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50!
Go. Go, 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 go.
Thank you, Lord!
<laughs> Happy day!
Give to my baby for me.
Oh, what can you say to the video?
I thank you to my gifts, money to my baby Lee.
Oh.
Daghan kayong salamat ngayon mong gitagaan kapital na ngayon kay kadako sa kantidad. Salamat kayo sa tanan. Thank you, Lord.
Thank you, Lord.
Thank you, Lord.
Happy day.
Happy day.
Whoa, whoa, sa, whoa, whoa, whoa.
Whoa, sa. Whoa.
Sayo, sayo, sayo.
Whoa. Dance moves.
Whoa. <laughs>
Hey.